Suzuki S-Presso mga boss. Concern nito, yung stereo ayaw daw tumunog. Start na lang natin. Ayaw talaga tumunog kahit ano lang, static, wala. So i-check natin yung speaker niya. Ito mga boss, i-check natin yung speaker mga boss. Ito yung dalawang terminal niya. So yung multi-tester natin mga boss, ilagay natin sa continuity test. So subukan natin. Yun, wala mga boss oh. So itong speaker putol na, sira na to, wala na. So ito yung ikabit natin mga boss, ipalit natin oh. Testing natin oh. Yun. Okay, so ikabit natin. Tinest natin yung output sa speaker mga boss. Galing sa stereo ito mga boss oh. Yun. Okay yung output niya. So speaker yung sira. Ito na mga boss. Kinabit na natin yung wire. Kabit natin. So testing natin kung natunog na. Okay na mga boss. Yun, tumunog na mga boss. Okay na. Subukan natin.